Ang pandesal ni Kuya. Bayad natin kay Kuya. Eto po. Init pa. Para sa paglalakad natin. Oh, walang ilaw yung ano niya, oh. ten pesos. Kainin natin habang naglalakad tayo. Di, laki. Kain tayo ng pandesal. Habang naglalakad, syempre. Mainit-init pa yung pandesal ni Kuya. Lakad-lakad. Pandesal! Mainit na pandesal. Hmm. Sarap. Hindi ako makita, madilim. Walang ilaw dito ah. Kakain ng pandesal. Sarap. Mainit pa yung pandesal. Hmm. Sarap. Ito oh. Pandesal. <laughs> Wala po ilaw dito sa dinadaanan ko eh. Ang dilim. Seven minutes lang yung biyahe natin, no? four forty ako sa ano, bumaba. Hmm, dadaanan tayo sa Advance Energy. Hmm. Kaya naman ng <laughs> pandesal ang bibig ko. <laughs> Nasa may Advance Energy.
Kaya ako bumili ako ng sampung pisong pandesal. Habang daan kumakain, oh, pandesal kayo dyan. Sarap. Wala, madilim eh. <laughs> Harap ng pandesal eh, ano, kuya, mainit-init pa. Ay, siguro to kung may butter to. Yung save kong pamasahe, binili ko na ng pandesal. Ang sarap. Sampung pisong pandesal, o, diba? Yung paglalakad dito, quinse pesos. Halos yung naging pamasahe ko pa kanina is thirteen pesos lang. Ang bait ni kuya. Bayad akong twenty pesos. Kasi yung pamasahe dyan sa Santo Domingo, hindi malaman sa paniningil ng mga driver. May quinse, may thirteen, ganun. Paswerte kapag thirteen pesos, di ba? Ang lapit-lapit lang yan. Kumpara doon sa bayan. Ano eh, mula Balibago Com-, Balibago Complex hanggang Santa Rosa Bayan, bayad mo doon is thirteen pesos lang kahit matraffic. Ayun sa ano eh, lapit-lapit eh. quinse pesos pa masahe. Kaya, God bless po sa mga kuya na kuya driver na thirteen pesos lang yung singil sa pamasahe. Sarap ng pandesal eh. Wala, hindi nyo makita, no? Walang ilaw kasi dito. Pag dinadaanan ko, madilim. Ang ilaw lang dito ay yung ano, makikita niyo yung mga nadaan sa sasakyan yan. Ah, thank you mga kuya. Mga dumadaan sa sasakyan dito. Nagliliwanag yung daan. Kaya pag wala na pong nadaan dito, madilim na po yan.
Ano oras na? Sakto. Busog na tayo. Katipid pa tayo. Diba? Sampung pisong pandesal, okay na. Mamaya na may kakain na rin. Mas nebe. Pagdating doon, inom na ng tubig. Pero meron akong tubig dito. O, diba? Hirap ng buhay ngayon eh. Pag hindi ka marunong dumiskarte, wala talaga. Kahit pag mga solo parents pa naman. Katulad ko, solo parents. Ano pagkakasya yung sweldo ko? Liit lang naman ang sweldo ko, tsaka dalawa anak ko. Hindi na naman kasi ako pwede ng mga sideline-sideline na trabaho. Kasi iniingatan ko nga rin ang sarili ko. Ay, hindi na tayo healthy. Uh, kung di niyo po alam, meron din po kasi akong ano sa aking katawan. Kaya tiis-tiis na lang talaga po. Kaya si Lord na ang bahala talaga lagi sa akin. Kaya lagi akong nagpapasalamat sa Kanya kahit na minsan na masama yung aking ano, nagtatampo, ganun. Feeling ko mag-isa na lang akong ano lang talaga aking ano. Diba? Wala. Clear. Nasa gate one na po tayo. Nasa may gate one na po tayo. At uh, morning morning. February seventeenth, twenty twenty-five. Araw ng Lunes. Ayan. It's four fifty-seven in the morning na tayo. Ba't may ilaw dito? Bakit may ilaw dito? Jogging siya.
<sighs> Okay. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Maraming salamat po sa paggabay niyo lagi sa akin. Aga-aga ni ate, oh. Dito na agad siya. It's four thirty, nag-ano na kagad siya. Sacrifice talaga. Hirap talaga pag ano. Okay po, ingat po tayo lagi.